Sa kwarto.
Good evening, guys.
Yung burger tsaka Coke float, labas mo na! Mukbang.
Mukbang ng mangga.
Yummy. Ba't ang lasa yung sili?
Iyay.
Ito yun, lagay mo mangga eh.
Puso kaya?
Kain po tayo ng mangga. <laughs>
Kala yun, walang lasa.
Ang pichel.
Ang sakit niya!
Ano ito? Takore.
Mm.
Ito ang takore. Oh, talaga yung...
Guys, masaya lang kami. Kahit ang hapunan namin ay mangga.
Go. Tawa lang ano, masarap.
Ito ay mangga.
Yes, ma'am.
Okay.
Ah, eh, ano entry mo doon?
Nagmukbang kami ng mangga, guys.
Entry mo doon, Kaleo. Wala entry doon sa mangga nila?
Mm. Ay, masarap yan, ha. Mm. Balatan na kaya natin lahat to.
Sige.
Mm.
Oh, entry muna. Game over na naman.
Yan, si Kamaylin. Wow, Kamaylin.
Wow!
<laughs>
Ah, Samsung. Oh, maganda talaga Samsung, ha?
Samsung.
Pwede hindi ka maganda, nagiging cute ka. Cute?
Cute!
Cute?
Nagiging cute ba?
Cute ba?
<laughs> Ang taba ko na nga, oh.
Pera bero.
Ay, taba ko na.
Pera bero.
Biyaya yan, biyaya ng ama.
Gotome. Yan si Ka Juliet.
<laughs> Ako taga-balat, guys. Silang taga-kain. Oh.
Kala yun, lasang magic sarap.
Ako na, eh, ako maghawak para makita kong gabalat ka ng mangga.
Mga nagda-diet po kami. Mangga lang aming kakainin.
Dahil i-YouTube to, i-YouTube to. <laughs> Dahil i-YouTube ito, hindi ako kumakain ng mangga sa gabi. Sige, kakain na ako ng mangga. Wow, ang mangga! <laughs>
Masaya lang po kami.
Nakikita niyo ba itong mangga?
<laughs>
Wow, mangga.
Ano to, ano, tutorial to kung paano kumain ng mangga sa gabi. <laughs> Para malasa, lagyan niyo na ng magic sarap. <laughs>
Ang sarap pagka no, manibalang na.
Opo.
Abangan natin guys kung sino ang magpupurigit dahil <laughs> dahil mangga ang kapartner ay kape.
Kape!
Oh.
Ayan, mga matatakaw kape.
Ah, sa ano intro niya? Wow, ang kape. <laughs>
Baka wow ang tampuro. <laughs>
Kulugi, hindi ako nagkakape.
Ay, ko, ang init! Wow, ang init!
Wow, ang init.
<laughs> Pero biro guys, mainit talaga yung pitchel. Ang daming ininit tapos hindi kayo magkakape?
Pitchil! Pitchil ba yan?
Ah, takore.
Wow.
Wow!
Wow, ang takore.
Chocolate.
Oh. Hindi nakita yung mangga, natakpan na ng kape.
Wala kaming pangbiling ano, pagkain masasarap pang mukbang. Ito na lang, mangga na lang.
Wala kayong pang mukbang. Tibayan na lang ng sikmura to guys.
Huwag na kasi isipin.
Sa panahon ngayon, patibayan na lang ng sikmura. Ang mahalaga, may laman. <laughs>
<laughs>
Pakita niyo yung masasawan niyo. Ano? Tada!
Isawsaw sa toyo, isawsaw sa may sili.
Uh, isaw sa tuyo bago isaw sa asin. Diba?
Equal? Bato.
Bato. Good luck sa kidney.
Sisigaw yan sila ng Darna! <laughs> Sisigaw sila ng da, dialysis na. <laughs> Darna.
Nag-ibang mukha ni Tata, no?
Up. Um.
Ang aking mangga hindi na nakarating sa aming bahay. <laughs>
Hindi kayo mahilig niyan?
Oo, kumain na dito.
Ha?
Hindi kayo mahilig.
Sa bahay mahilig. Kahit ilang kilo pa yan. Ah, abangan natin magkawag tayo mga tayong mangga.
Kailan?
Kailan yun?
Mga tayong pamasahe.
Katapos ng ano?
Kasi magbabago tayo ng ano ngayon, diba? Ng content. Ano na tayo, adventurer na tayo. Ah.
Mm-hmm.
Nasa tawag tayo sa ilog-ilog, ganan. Tara tayo ng ano.
Bagong tuklas.
Bagong tuklas.
Hindi na, luma na siya.
Luma na lang siya, hindi pa tayo nakarating.
Oo nga, hindi ko pa narating. Gusto ko makaligo dun sa ilog. Sabi, si ano nga, nag-content.
<laughs> Tuyo na siya.
Sarap.
Sarap. Hindi makita lahat yung mukbang natin. Tabi, magtabi-tabi kayo para kita lahat yung kain natin. Ang tuyo ito, ba't malabnaw?
Tuyo nga na ano.
Toyo ng ano, siomay.
Na, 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 na. Maririnig ko siya yung pinakamaingay ng muya.
<laughs> Gano?
Dapat may mic dito.
Wala ko, wala tayong mic. Ba't may ganun ka dun, te?
Sayang.
Hmm. Sawa-sawa.
<laughs>
Sarap. Ito pala yung mangga.
Sarap!
Sarap.
Ang mangga!
Wow!
Wow!
Mangga!
<laughs>
Ayun tayo, yung tayo. Hmm? Nag-unit siya, tapos di kayo nagkape.
May matigas na ano, parts.
Nagkape ako ah.
Hinalo ko lang sa balat, kinain mo. <laughs>
Ako langan.
Lalaki nga sila.
Hmm?
Lalaki nga sila.
Wow.
Kulay itim yung ano, mangkok. Diba sa inyo maraming mangga?
Hindi pa nagbunga?
Akala na ba? Ano ba araw bukas, bebe? Akatin sana natin yung bahay ni Mara.
Wala pong mangga dun, te.
Hmm?
Wala pong mangga.
Mangga na kapit bahay.
Hmm. Dun sa ano, kumare
Mataas.
Oh, bakit?
ni Papa.
Ginagawa ng mga panungkit.
Walang panungkit dun.
Oh, hindi ka Girl Scout?
Walang ginagawa panungkit dun.
Hindi kami gagawa ng panungkit. Talaga, dahil buho dun, buho ng mga bakod-bakod dun.
Mm-hmm. Gaya mo si Elias.
Okay guys, naubos na namin yung mangga. Maawa na kayo.
Gaya mo si Elias. Akyat mo na sa puno bago magpaalam. Call! Pahinga akong bukwa. Ganun ka rin.
Wala ka dyan?
Saan ang off nito?
Uncle, pahinga mo ng mangga. <laughs>
Ayun po yung kapag ano.
Ito.
Na, hindi po yan.
Ay,
one thousand.